Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat mga ka-backyard farming. Sa umaga pong ito, ang aming pong ibabahagi ay ang pag-aayos po ng bubungan ng aming baboy po. At bago po ang lahat, kami po ay nangapitbahay muna dahil nanganak po ang um, aming pinsan po. Ang kanyang inahing baboy po ay nanganak ng thirteen piglets. Ayan po sila. At uh, ang inahin po nga po pala nila na yan ay first time po mag-anak. thirteen piglets na po ang kanyang nai-produce. Oh, so salamat po kay Lord, no? Nabigyan po sila ng ganyang blessing. Ayan po, uh, nakita nyo si Uncle Arnold po. Yan. Siya po ang nag-volunteer na tulungan po kami at may ayos po ang may mga butas-butas na bubungan dun sa aming babuyan. Dahil nga po tag-ulan na ngayon at uh, hindi po pwedeng mabasa ng ulan ang ating mga alagang baboy, lalo na kung mga biik pa ito. At uh, kung kayo naman po ay mahilig sa mga ganitong videos sa mga pag-aalaga ng baboy sa buhay probinsya, mabuti lamang po na mag-subscribe po sa aming channel upang uh, ma-update po kayo sa lahat ng mga gagawin pa po namin mga videos. Uh, salamat po. Ayan nga po kanina habang nangapitbahay kami ay nanghingi na rin kami ng Madre de Agua sa kapitbahay upang maibigay po dito sa ating mga biik at sa iba pang mga baboy na alaga natin dito. Alam niyo naman po na maganda ang benepisyo ng Madre de Agua sa ating mga alagang baboy. Uh, atake ko na po yan sa mga naunang mga videos. Pero pinapakita pa rin po namin ngayon dahil para makita nyo po yung proof na talagang kinakain po nila yan at masustansya, maganda sa kanilang katawan. At dito man po sa kabila ay bibigyan din po natin si Mini. Yan po ang aming gagawing bagong inahing baboy sa January twenty twenty-five. Hopefully, sana po ay uh, mabuntis siya at uh, maglandi na siya sa January upang mabarakuan na po siya or ma-A I at uh, dagdag inahin po yan sa aming babuyan.
At yan po si Batik, two months, nanay po yan ni Mini, kaya magkamukha po sila ng kulay. Hindi ko nabanggit, two months po siya nabuntis. Hindi ko nasabi kung ano yung two months si Batik. At uh, ayan po, makita nyo, konti na lang ang natitira. Mauubos din po nila yung mga Madre de Agua na yan at uh, mamaya po ay malinis na ulit ng kanilang kulungan dahil talagang paborito nila yan simula pa nung wala pa silang isang buwan, yan ay pinibigay na po namin sa kanila. Kaya sanay na sanay na silang kainin yan. At uh, dito nga po si Uncle Arnold ay busy pa rin sa kanyang paggagawa dito sa bubungan. Napakalaking tulong din po niyang kanyang uh, binigay sa amin. Buti po ay uh, nalooban siya ni Lord at uh, siya yung napili na tao upang tulungan po kami sa aming mga gawain dito sa aming ano, karpintero dito sa aming babuyan.
Taoy.
At uh, meron po palang nakalabas dito na sisiw sa kulungan ng manok. Hindi siya makapasok agad, naiwan siya dito sa labas. May butas po kasi siyang nalulusutan. Ay, gusto niya na pumasok doon sa nanay niya. Ay, nakapasok din siya. Yan po yung aming inahin na manok na native na si Putol, na yung mayroon po ng anak na may bulag na isang mata.
Aw gimbaliktad. Aw nag-utod ka?
Pag utod na di sumpay kay hilaba daw ng lawas, abot mo din allowance. Sige.
Ah.
At wala to ka.
At uh, papakita lang po namin sa inyo, meron po kaming dinagdag na mga pinya po dito sa gilid ng aming bakuran. Tinanggal na po kasi namin yung mga pinya doon sa loob ng bakuran at dito namin nilagay sa labas para mas maganda po ang kanilang tubo. Ayan, nakita nyo ang aming mga papaya, malalaki na. Kahit payat po yan, namumunga po yan ng marami. At ito na po yung anak ng aming aso na si Chuchay, ang kanyang limang tuta. At na papractice na kasi silang kumain-kain at maglakad-lakad. Kaso hindi nila maubos, inaagawan sila ng <laughs> aming mga manok.
At uh, andyan pa rin po si ta- Uncle Arnold. Salamat po talaga sa kanyang tulong. At uh, hanggang dito na lang po ang video na ito. Salamat din po sa inyong mga panonood. Hanggang sa muli po. Uh, pagpalain po tayo ng Diyos sa may kapal. Happy farming po sa ating lahat.